Pulang-pula na din ba ang dashboard mo at pagod na pagod ka na makipag-engage dahil kahit anong gawin mo ay patuloy ang pagbaba ng iyong performance? Please take note, mga Lodi, no, na ang ating pong performance sa ating dashboard ay hinuhugot po niyan doon po sa ating mga content na ina-upload. Ibig sabihin, kung wala po kayong ina-upload na sarili nyong video, ay wala po talagang paghuhugutan ng inyong performance at hindi po talaga tataas yan. Kaya kung gusto nyo tumaas po ang inyong performance ay mag-upload po kayo ng sarili nyong content at kapag ka po may nag-react, may nag-comment, may nag-share, may mga nanonood ng inyong video, diyan po tataas ang ating performance dashboard. At syempre, kung tayo naman ay makikipag-engage sa mga kapwa natin content creator sa kanilang mga video, mag-react tayo, mag-comment tayo, or i-share natin yung kanilang mga video, mga Lodi, no, wala pong bilang yon sa ating performance, pero makakatulong po yon sa ating page or profile dahil maaari pong tumaas ang visibility or reach ng ating mga content, mga Lodi, kapag ka po tayo ay nakikipag-engage sa mga kapwa natin content creator. Kaya naman dapat sideline lamang po ang ating pakikipag-engage sa kapwa natin content creator at more on tayo sa paggagawa ng ating sariling content para naman pagka po may gusto makipag-engage sa atin ay may pupuntahan yung ating mga viewers or yung ating mga kapwa content creator na sarili nating video at doon sila makakapag-comment, makakapag-react at makakapag-share ng ating mga video. Okay?